Hello mga mari, mga pare. Ngayon hapo, uh, tanghali, magluluto ako ng sapin-sapin kasi naka with honor ang aking apo. Malaki ang grades niya, kaya magluluto ako ng sapin-sapin. Testingan ko magluto ng sapin-sapin kung alam ko. Sige mari, mag ang mga ingredients ng sapin-sapin ko: glutinous rice, three cups, powder, sugar, one half cups, milk condensed, one, one cup, butangan one, one half cup, and coconut milk, and vanilla, and food coloring. Ito lang ang sangkap ng sapin.
Yung half water.
And one half cups water. Kaya mag-umpisa na tayo mga mari, mga pari. Mag lagay na tayo ng ingredients dito sa glutinous, glutinous rice powder. Unahin natin ang gata. Mga one cup. Tapos gata, lagyan natin ng mga two cups. Hindi natin ubusin kasi maglatik pa tayo. Pwede na ito para latik. Kung kulang sa ang tubig, lagyan natin ulit ang tubig. Estimate lang mari pare. Mix-mix natin, lagyan natin sugar, condense, kulang ang tubig.
Tubig na.
Tubig na kay pure man kayo na siya. Lagyan natin. Mahalo.
Kung kubra gamay. Kunya ba kung sa pikas kung kubra gamay.
Bingit rin yan. Yung mga duha ka tudlo. Kubra eh.
Hello mga mari, mga pare, okay na, lagyan ko na ng violet.
Nalagyan.
Nilag, nilagyan.
Na.
Lagyan pareho na. At green at white lang, walang color. Kaya maggagawa ako ng latik muna. Ayan. So, at malapit na maluto ang latik.
Ito ang ilagay natin sa babaw ng sapin-sapin. Ilagay na, i-steam na natin ang sapin-sapin. Ilagay na natin dito sa hurmahan. Ang violet ang unahin.
Pero kapil na ng building na siguro eh.
Hindi ka na baga kayo. Nipis-nipis lang ako.
Baga, wa pa na human. Ano man?
Ito kan, kutsara.
Tuig na na.
Ilagay na natin ang unang salang, violet. At takpan natin ng ngayon, luto na ten minutes. Ito na ang resulta. Kaya ilagay natin ang white. Hindi mapuno. Mare, ilagay na natin ang green. Hello, hello mga mare, mga pare. Ngayon, puto naman ang lulutuin ko. Ito, dalawang cups na all-purpose flour. All-purpose flour. At one, two tablespoon na baking powder. Dalawang powder milk. At i-mix natin. Water, lagyan natin ng water.
Wala na, Dot? Ay na? Why kuno? Sorry for the inconvenience. Kuan ko ni mga sapsapang ang kilid. Sa daghang ugasan.
Estimate lang ang water, Mari.
Ha?
Saba. Wala na ito. Kasi na, you mix, mix, mix. Estimate lang tubig, mare, pare. Lagyan tayo ng dalawang itlog. Large to mare, large. three tablespoon na oil. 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 At vanilla, one teaspoon.
Uy na lang.
Kulang tubig. Sugar, one. And then, kasi, yung sala. Lagay. Lagay. Hinahinay lang. Maglagay na tayo sa molder. Ito. Lagyan natin ng hapin. Asan yung hapin?
Post mo na doon.
Pila ka fifteen minutes o twenty to twenty. Ano? Ano oras? Hello mga mari, mga pare, ito na ang aking sapin-sapin na napalpak, parang kalamay hati na. Sige lang, okay, parang sapin-sapin naman. At ito ang puto kong gwapa, maganda. Kaya tapos na kaming kumain, mari, mga pare. Ito na lang natira, ito na lang aking na i-present sa inyo. Ah, pati puto, ito lang natira, nilantakan nila. Kasi nasarapan na silang kumain. Kaya ito na lang aking na-present na na aking i-introduce sa inyo, ang puto at sapin-sapin. Kaya Mari, sana like nyo, share at subscribe. Thank you very much for watching. Oh.